Yung buenamano namin yun.
Ah. Matamis, matamis, matamis.
Oo, matamis. Kasing tamis ng pagmamahal ng ano.
Kasi tamis ng pagmamahal ng asawa ko.
Ng asawa na.
one twenty.
Ambok?
Ito makaka duwang gatos dua, idol. Kaon na madari ah. Paukap na mo.
Yan mga kamit, bumili tayo ng mangosteen. Uh, one hundred pesos, twenty, twenty pieces. Good morning mga kamate, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So ngayong umaga mga kamate, itutuloy na natin yung pamimili natin ng uh, mangosteen at uh, lansones. So tamang-tama, bibili ako ngayon ng yung prutas na ipapadala sa Manila para doon sa kapatid ko. So mai-vlog natin mga kamate. So yan. Good morning po sa inyong lahat and welcome to Ronsbert Vlog. Andito na tayo sa may bandang Magay. So itong kalsada na to, ito yung papuntang Pier, Pantalan ng Zamboanga City. So ito yung likod ng City Hall. Tapos yan yung D B P, Development Bank of the Philippines, and then yung sa kaliwa yung uh, police station. So ayan, turn left lang tayo dito sa may Magay. Dito yung bilihan mga kamate ng mga isda. Kumbaga bagsakan. Medyo crowded area lang to mga kamate, pero okay lang naman. Yan mga kamate, bumili tayo ng mangosteen. Uh, one hundred pesos, twenty, twenty pieces.
Tatali na, sir.
Ayan, bumili tayong three hundred pesos. Madami mga kamate. Yan mga kamate, bumili tayo ng lansones, isang box, one thousand two hundred pesos.
Yan yung mangosteen, one thousand three hundred per box.
Ah, nang gusto ni.
Pila pa?
one twenty.
Ambok?
Oo. Ito makaka duwang gatos dua idol. Kaon na mo diri ah. Paukap na muna sa di.
Yan, durian.
Native ito, native kasi ito.
Hmm?
Native.
Native na, oh, native.
Mm. Oo.
one twenty isa.
one hundred
one hundred. one hundred isa.
Ilan dog game?
Dua dua.
Yan, di ako pa, hindi na ako pa.
Okay na. Panad kaya rin pa kami kung ano yan kaya.
Lagay niyo dito ma'am sa loob.
Sipak
Makita mo yan eh. Ano?
Sipak na sa idol.
Pagsipa ko na ito.
Video. Vlog
Kuno yun, sipak ko na rin.
Vlog ka?
Pagsipa ko na dyan kuno.
Yun. Yan yung okay, hinog, hinog yan yan. Okay.
Native sir, kung siya. Siyo. Ambok.
Yung nakayambok niya. Bang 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 yan. Okay,
Doon na lang kainin pa.
Kaya ano,
Doon na.
native ito mga native citizen.
Sakay ko pala muna yung ano, lansones.
Saan? Daanan niyo, saan mo?
So, kanina mga kamit, bumili tayo ng mangosteen. So, ang bili natin ay uh, twenty pieces for one hundred pesos. Pumapatak siya ng five pesos each. Sa three hundred pesos mga kamate, ang kilo niya ay yan, five and a half kilos sa three hundred pesos. So, ito naman yung binili natin na lansones kanina. So, ibebenta na rin natin dito sa loob ng base. So, ayan. Mura na ito mga kamit, oh.
Dali ko muna nin.
Ayan, bubuksan na natin mga kamit, oh. Mm.
Ano nang gusto nila ito? Dali sa kilo.
Ha?
Dali sa kilo ng gusto.
Wow. Oh. Diba? Mm. Mm. Yan, oh. Diba? Gaganda. Alisin na natin yung mga sira na para pag sira na, alisin mo na para hindi na makadamay pa ng sira.
Ang ibulok.
Yung iba. Napirat ba? Yan, oh.
Ano mamang mo? Ano, lansunes? Oh. Utang, ha?
So ito na yung unang customer namin. Yan. At eh, bumili na siya ng limang kilo. Sana all, mapera. <laughs>
Viral. <laughs> Di ko.
So itong nasa karton mga kamate, ipapadala ko to sa Manila.
Di talaga ito Hi.
Oh.
Orang tag, orang tag kita untuk lima, lima, lima kilo.
Oh, yung buena mano namin yan.
Ah. Matamis, matamis, matamis.
Oh, matamis. Kasing tamis ng pagmamahal ng ano.
Kasi tamis ng pagmamahal ng asawa ko.
Ng asawa, yun.
May promote gi.
Promote.
I-promote si ano? Mumba ba i-promote gi lang sa next to matamis, matamis.
Ayan, oh. Oh, ganda. Sa mga gustong umorder dyan sa Manila, mag-text lang kayo at eh, papadalhan ko kayo.
Eh, may, may meeting nga to bri. Bela ko na gani sa ini. May meeting nga to holo. Tam sa bayan si.
So ayan, may bumili ulit ng dalawang kilo mga kamate. Yan. Oh. Dalawang kilo yan.
Ito na bayad na bre.
Nandiyan na kayo ba yung bayad?
Oh. Yan yung ate ko na kuripot.
Yung ata mo na mayaman.
Kuripot. Yan yung ate ko na kuripot. Dalawang kilo, pinamano.
Bossing ng, bossing ng airbase.
Bilat ko ko din
Only.
So, bali, five, ten, ten, four, sixteen kilos na ang nabenta natin mga kamit.
Pagka pag-agal mo siya. Uli ka kay kuan ka na dai. Ano ka na?
sixteen.
Eh, eh.
Eh.
sixteen.
Eh, kasi sige ya.
So ayan, si auntie bumili din dalawang kilo.
Ilang ko na.
Dahil kilo.
Tatlo ka tong
Ah, uh, kilo. Ah. Ah.
The real.
Real.
Eh, you ya.
<laughs> Ah, sina. <laughs> One and a half, ah.
Mhm.
Ah.
Okay na.
One and a half. Sabi na, one and a half.
Le, sa kilo.
So, yun na nga mga kamit, no? Tapos na tayo ng kapag-deal. Nabayaran na tayo ng one thousand two hundred ng aking mother. Tapos meron pa tayong natirang twenty-three kilos. So, ito yung tindahan namin mga kamit sa loob ng base. Yan. Ito yung bahay ko dito.
Ayan, ayan na.
Bili na kay Lansones.
Lansones.
Kasing tamis ng pagmamahalan nyo. So ayan, time check tayo mga kamate, eleven nineteen ng umaga. Grabe mga kamate ang ano dito, ang ulan, ang lakas oh. Baha na. Yan oh. Grabe dito mga kamate yung ano, uh, baha oh. Tingnan nyo yung dinadaanan natin na ano. Yan oh, pumapasok na yung tubig. Ano lang yan mga kamate, isang oras pa lang yang umulan. Ano pa kaya kung tumagal? Pauwi na tayo mga kamate sa bahay. Ah, uh, na-deal na natin yung ating lansones. Ang nanay ko na ang pumakyaw. So, sa isang ah, uh, kahon mga kamate, bale pumapatak siya na thirty, thirty-seven kilos o thirty, ilagay mo thirty-five na lang.
Tapos yung isang karton ay one thousand two hundred. Tapos pinautang naman ni ng nanay ko ng eighty pe, ah, seventy pesos per ano, per kilo. So siya nang kumuha, siya na rin ang binayaran na niya ako. So siya na yung mag, bahalang mag-dispose nun. So nung nandun tayo mga kamate, nakabenta tayo ng ten, tapos mayroong four, may two sa ate ko, may one and a half doon kay auntie. So bukas mga kamate, bili ulit tayo ng isang ano, isang box, pati mangustin, bili rin tayo. Ah, simple ano lang pala yan, simple na pagkakitaan. Eh kung ganun lang ba lagi, nine hundred. So samantalain natin habang season ng lansones, lalo na kung sa Manila mga kamate, sobrang mahal. Ayan, nandito na kami sa aking com-, aming compound. Uy. Bakit? Putek. So ayan, dito tayo sa loob magpa-park. At maputik doon sa labas. Yun, safe na safe ang sasakyan natin dito. May bubong. Oh, di ba? Maganda dito mga kamate kasi may bubong. So yun na nga mga kamate, no? At eh, andito na tayo sa bahay. Yun na yung ano, sounds. Medyo nabasa tayo ng ulan mga kamate kasi sobrang lakas ng ulan dito sa Zamboanga. Nakita niyo naman kanina yung baha. So yan, dito tayo sa may terrace. Ayun na yung ating sasakyan, nakapark. Tingnan niyo yung uh, buhos ng ulan. Siguro mga two hours na ito mga kamate na ganito kalakas. Yan. Si Kulot andito kumakain. Hey! Anong ulam mo?
Ito lang.
Anong ulam yan?
Chicken ham.
Hindi mo alam anong ulam mo.
Chicken ham.
Chicken ham. So, si Vanessa.
Pinapalambot ko pa yung isda.
Ha?
Magpiprito ng isda.
Prito ng
Yellow pin.
yellow pin.
Dalawa lang.
Yan.
<laughs> Kasi may ulam pa.
Oh, bakit dalawa lang? Anong ulam?
Yung kagabi din. May sayang din.
Gawin mo ng ano, gawin mo ng lima. Oh, alis mo na, alis mo na. Hindi, para
Hindi, mag, hindi mo pa ba iluto yung beef mo?
Tapon na to, tapon na to isa. Yung sobra-sobra kay kulot to.
Tapos ilapit mo dito.
Hindi mo pa, hindi mo pa ba iluto yung beef mo?
Dito, oh.
Hindi pa. I-ano na yun, idagdagan mo na yung mga lima, iprito.
Okay lang kasi hindi magluto din kasi si mama mamaya ulam dinner na hindi na yun maubos.
Hindi, gawin mo na lima.
Lima?
Oo.
Dali tayo lang kumain dalawa. Kasi kakainin, kakainin yan no.
O di apat lang.
Yung old.
Apat lang. Apat.
Apat.
Oo. Yung laman. Mayroon naman mga maluluto dito mga kamit eh. Yan o.
Yan yung plastic na puti.
Ito yung beef na nilaga na.
Oh, <laughs> may waterfalls.
Oh. Yan na lang ba yung isda?
Isda pa to, oh.
Well, madami yan ah.
Tapos, manok, pusit.
Manok.
Ito yung manok, yung yellow pin.
Oh, sige. Yan, marami tayong soft drinks. Oh, meron pa pala eh. Gawin mo mga apat.
Mm-mm. Hindi, dalawa lang inano ko kasi dalawa lang tayo mo nabali na, oh, matigas kasi. <laughs>
Huwag mo ano. Huwag mo pilitin.
Ma.
Ligo muna tayo mga kamit kasi oh, yun. Basang-basa tayo mga kamit. So, mamaya na lang. So, magluluto tayo mga kamit ng nilagang baka. Yan, na-prepare na ni Vanessa yung sibuyas, luya. Nag-init na rin tayo ng tubig na mainit at nilagay na rin natin yung mais. And then ito, ahead of time, uh, nilaga na natin yung mga kamit para if ever gusto natin mag sabaw-sabaw, kuha lang tayo ng laman. So, titimplahan na lang natin siya dyan. Tapos ito yung isda na yellow pin, prito. So yan. Paborito ko talaga mga kamate yung ano, uh, bulalo or nilagang baka. O kaya yan, luto tayo. Titimplahan na natin yung ating uh, uh, nilagang baka. Yan. Napalambot na natin ahead of time ito mga kamate, itong baka natin. Tapos ilalagay na natin itong sibuyas at luya. Yan. Tapos ilalagay na rin natin yung ating baka.
Technique niya mga kamate. Ba't namatay? Tapos, kukuha tayo ng beef cubes. Ilagay na natin mga kamate yung ating baka. Yan, nandyan na rin yung sibuyas, luya, mais. Ngayon lalagyan natin siya ng beef cubes. Ito, beef cubes.
Sino mo yung ham mo?
Tali pamintang durog.
Oh, kuya.
Yan.
Kuya. Dali! Ay, naku. Saan naman?
Yan, ha?
Mm.
Okay, lagyan mo na. Sige pa. Oh. Patis.
Saan patis mo?
Wala ang patis.
Wala. Hindi ka bumili?
Ayan, hindi pa yung patis?
Patis ba to? Wala na oh.
Ha?
Konti na lang. Kulang yan.
Ito na yan. O di asin. Tama lang to. Tama na. Yan, nalagyan natin yung patis mga kamate. Halo-haloin natin. Tapos, dagdagan mo darling ng konting tubig. Isang baso. Para marami tayong sabaw. Ayan oh, amoy baka na. Mhm. Ayos. Diba? One more. Kalahati pa. Para yum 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 to. Mhm. Yun. Tapos takpan natin mga kamate. O, di ba? Dadagdagan pa natin pala mga kamate ng sibuyas dahon at sibuyas na ah, vlog mo muna si, si Papang. Tutok mo ha. Tingnan mo kung nakukuha yung mukha ni yung Papang ha.
Uy, bakit puwit ni tita?
Ah, taas mo, taas. Yan. So ilalagay na natin mga kamate. Yan. Yung sibuyas at sibuyas.
Nanginginig. Nanginginig katawan ko. Joke lang.
Yan. Tapos, magic sarap.
Tayong puwit mo ba?
Doon, doon, doon.
Yan.
Doon mag ano oh.
Yan. Dinagdagan natin ng sibuyas mga kamate para malasang malasa. Yan oh. Oh. Wow.
Ako na lang kaya maghawak niyan.
Yummy.
Eh.
Takpan na natin ulit para
Ako na lang kaya maghawak niyan.
wag, hindi ka marunong.
Joke.
Yun, masarap na, mabango na. Ngayon, lalagyan na natin siya ng pechay bagyo. Yummy, sabi ni Pia. Mm-hmm. Mm, diba? Oh. So yan mga kamate, luto na ang ating uh, baka. Yan oh. Malambot na rin yung gulay niya. Yung katamtaman lang, crunchy. Patay na natin mga kamate. Yummy! Sakto lang yung ano natin. Yung tubig.
Alin!
Okay, tubig.
Matubig ka ngayon.
Maglalagay na tayo mga kamate sa malaki. Yan oh. So, is, yung mais para sa'yo. Para sa akin.
Para sa akin pa rin.
Para sa akin. Yan. Tapos lagay tayo gulay. Yun oh. Oh. Oh, yummy.
Yung gulay para sa'yo lahat.
Hmm. Sabaw. Baka ulit. Hmm, lambot ng baka oh. Yeah. Malamig na sabaw sa maulan.
Maulan na panahon.
Oh.
Diyan mo lagay yung sandok. Gamitin natin.
Mm. Okay.
O, lagay mo na sa mesa. Cha-cha-cha.
Okay, let's eat.
Hindi mga kamay.
Let's eat mga kamate.
Hmm, sarap ng sausawan. Tapos may isdang prito. Yummy! Lagyan natin ng konti. Hmm. Tapos sabaw. Pwede na tayo magnegosyo nito.
Okay. Wala mo keso.
Hmm. Kain tayo mga kamate, let's eat! Sarap! Sakto sa malamig na panahon. Hmm. So, yun na mga kamate, tatapusin ko na yung aking vlog dito. Maraming maraming salamat. So, keep safe everyone. God bless. Sana may idea kayo kung uh, anong mga presyo ng ating mga prutas dito sa Zamboanga City. Keep safe. God bless. Ronsbert Vlog. I love you all. Bye-bye.